Grabe talaga ang hagupit ng bagyong Carina. Pati ang bakod namin talagang dumapa sa lakas ng hangin, sa lakas ng ulan, hindi mapigil na ulan, sa dami ng mga nasiraang bahay, kinabuhayan. Isa na kami doon at kita nyo naman na grabe ang pagkasira ng uh, kawayan na pader namin. And anyway, kailangan bumangon, kailangan pakalakas at kailangan sa buhay talaga ang pagsubok ay dapat harapin, maging matatag at uh, manalangin lagi sa Diyos. So balik trabaho na tayo ngayon. Ngayon ay magmamarketing ako ng isang uh, puno ng kalamansi. Ayan, nakikita nyo naman na ang laki ng puno ng kalamansi. So gusto ko siyang padamihin by marketing or grafting. And after nyan ay uh, maghuhukay tayo ng lupa para sa pananim. And uh, kailangan mas maraming uh, lupa para sa mas maraming pananim namin eh. Sa ngayon kasing maulan, napakaganda at uh, timing talaga na magtanim tayo ng mga gulay. And napaka-importante ng gulay. So yan, naka I think sampu yata ako na sako ng lupa dyan. So fast forward ko na, I think, I think mga naka sampu akong sako ng lupa dyan para sa aming pananim. And after nyan, papakita ko sa inyo yung next video na nililipat na namin yung aming mga pananim gamit ang lupa na yan. Actually guys, hindi madali ang paghukay ng maraming lupa para sa pananim. So dahil um, gustong gusto ko talaga magtanim. So ayan, uh, kailangan lang talaga ng konting sipag at tiyaga para makakuha ka ng uh, lupa at uh, i-compose mo siya, pagandahin mo siya, patabain mo yung lupa para mas, uh, para sa mas magandang tubo ng uh, gagawin yung pananim, ayan, or gulay. Aray ko, shucks, kinagat ako ng langgam. Lipat na nga lang tayo. Ang daming lamok dito. Tsaka ang daming langgam. So nag-start na nga akong mag-umpisa para sa aking ma- marketing ng kalamansi. Ayan, so naghanap lang ako ng mas magandang tubo na sanga. Malaki-laking sanga para paugatin to. Ayan, so nakalimang plastic yata ako dyan ng isang plastic ng yelo na may lamang pinaghalong ipa at saka lupa. Inisa-isa ko siya. Hindi ko lang napansin na sobrang daming lamok. Maliliit na lamok na galing sa bukid. Grabe ang kati niya, grabe ang sakit niya mga agat na hindi ko <laughs> alam, natakot nga ako baka magka-dengue ako eh. Anyway, pinapak talaga ako ng lamok dyan at uh, hindi na ako naka hindi na ako nakaiwas. Gusto ko lang talaga matapos na at makauwi na rin. And pagkatapos niyan, meron ako dalawang minarkot na mulberry, mulberry tree. Kumuha ko ng magandang dalawang sanga doon. Nakadalawa lang ako, pero okay na yon. So babalik ako sila by September para pang isang buwan nila. Sana successful at sana magkaugat ang ating pagpakahirap na pagmamarkot ng kalamansi at ng mulberry. So yun lang guys, maraming salamat sa inyong panonood at sa susunod muli. This is Rolls Kim. Bye-bye!